Magtanim ay di biro. Maghapon nakayuko. Di naman makatayo, di naman makaupo. Ay, kanta pala yun, di ba? <laughs> So, heto na. Tara, samahan niyo ko. Magtanim na. Yan, panahon na naman ng pagtatanim. Yan, season ng planting ng ating rice na naman. So, kailangan ito, maraming magtatanim. So, maraming uupahan. Parte yan ng buhay ng bilang magsasaka. Kasi kailangan sabay-sabay na mataniman dahil matutuyo yung ating lupa. So, kailangan marami. So, kailangan talaga may mga uupahan, di ba? So, tara, samahan niyo ko. Tanim na. Ayan. Sakit sa balakang, di ba? Mahirap pero alam niyo, masaya. Lalo pag ganyan na sama-sama, maraming kasama na nagtatanim. Enjoy din. Habang nagtatanim, yan, nagbibiruan sila, nagtatawanan. O, di ba? Ang saya-saya din ang buhay magsasaka. Sabi nga nila, pag may itinanim, may aanihin. Kaya kailangan magtanim muna tayo.